Grabe yung buhay namin ni Francis dito sa dating fishpond. Yung kakastart lang namin dito pero talagang walang-wala talaga kami. Na kahit kuryente, hindi talaga namin kayang i-provide. Kaya nasabi namin na okay lang kahit walang kuryente basta may tubig. Almost two years din bago nag-iba yung buhay namin. Pero grabe no, ngayon lang talaga namin na-realize na talagang medyo nakakapagod talaga yung ganong buhay. Noon kasi nung andun pa kami sa dating fishpond, ni kahit pagod hindi talaga namin maramdaman kasi no choice kami. Kaya lahat ng blessing na natanggap namin, mas na-appreciate namin ng bonggang-bongga. April twenty, twenty twenty-four nung nakauwi na kami dito sa aming lugar. Siyempre, dahil taga fishpond tayo, balik agad sa mga gawaing fishpond. Andito pala kami ngayon sa dating fishpond. Bali si Mama Bibi at Papa Carlo na ang nakatira dito. Nakapag-harvest na pala kami dito. Kaya ang gagawin namin ngayon ay kukunin po lahat po ng mga toxic na nandyan po sa fishpond. Dahil magta-try sila Mama Bibi na maglagay ng sugpo dyan sa fishpond nila. Dahil puro na lang bangus, alimango at tilapia ang nalalagay dyan. But this time, mga sugpo muna. Alas diyes na ng gabi nung nag-start kami dito sa gawaing fishpond. Siyempre, kung ikukumpara siya noon, ay mas okay na siya ngayon ay dahil may kuryente na kami. Hindi naman kami nagbabayad ng malaki para magkaroon lang ng kuryente. Eh baka bluete yan. Bukod sa pamilya, ito lang din naman ang nagpapaliwanag ng aming buhay.
Yeah! May ilaw na ang tahanan.
Maraming maraming salamat po pala sa Bluetti. Ayan, tingnan niyo po mga kalab. Ang Blue, ang Bluetti mga kalab ay ito po ay talaga pinadala sa amin dahil ito po ay malaking tulong po sa amin. Bukas Sabado, brown out po mga kalab. Brown out ang buong barangay pero kami lang po ang may kuryente dahil po sa Bluetti. Kaya maraming maraming salamat sa mga nagtatanong kung saan ito mabibili. Andyan po sa description box po yung uh, link po nito.
Marahin kita na tanaw.
Legit po mga kalab, di baling mahal, basta legit po siya mga kalab. Kaya bili na!
So ito pala yung kuya kong makalab, si Coco Melon.
Ay, mga kalab!
At si Mama.
Hi mga kalab!
At si Papa. Ayan po si Usting at si Jisa.
Hi mga kalab!
Hi mga kalabs! At si Kulot.
Yes.
Ito yung aming bayo mga kalab, pinakagwapo at pinakasikat.
Hello mga kalabs, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ito, may kausap ako, darling ko.
Ayan! Ayan po Sarge. Yung kapatid ko mga kalab.
Oh, please support my channel, Curlia.
Idol ninyo.
Ayan.
So po mga kalab, i-reveal po namin si Jessa. Hindi pa muna ngayon mga kalab. Kung sino siya. Sino ba talaga si Jessa? <laughs> Kaya soon, para big revelation po mga kalab, kagaya po ng pag-reveal po namin kang Kylie na parang talagang umabot talaga ng ano para syempre di ba hindi siya mabash, ganun. So ayun, na- na-reveal namin siya. Dahil malalim na nga ang gabi, ngayon ay ilalapag na namin ang aming tulugan upang kami ay makapagpahinga na.
So ngayon mga kalabis, andito tayo sa loob. Ngayon po ay ilalapag natin ang ating bedsheet. Ayan. So every time na pumupunta na kami dito ni Francis is dinadala na talaga namin yung tent namin. Siyempre ako mga kalab, gusto ko like si Francis, si Giselle, gusto ko na masarap yung tulog namin. So ganun ako magmahal sa kanila mga kalab. Huwag silang kaalam-alam kung ano yung mga binibili ko. Hindi lang, hindi lang uh, pansarili ko, kundi pati din sila mga kaano. Diba? Naaano ako mga kalab kasi napaka-concern ko kasing tao mga kalab. Gusto ko kasi na masarap yung tulog namin. Tapos bumili din po pala ako ng airbed namin mga kalab. Di pa dumating. Hindi na kami gagamit ng bedsheet, kundi yung airbed na lang. Hindi na masakit sa likod. So maglalapag muna ako dito ng mga bedsheet dahil magvo-voice over po ako para sa Facebook na i-upload po. So mamayang madaling araw mag-harvest po dahil maglo-low tide po. So medyo malaki pa muna yung tubig, napaka high tide.
So ngayon mga kalab, dahil natapos na kami kumain, so ngayon ay medyo malaki po yung tubig sa ilog. So papapasukan muna namin yung fish pa nila mama ng tubig para mamaya mapuno naman tubig. So yan na natin ipapalabas. So ngayon ay kukunan na lang natin ng sardura. Ayan na po. Kinukunan ng sardura para mamaya ay diretso na po yung ating pagpalabas ng tubig. Talagay.
Urot ni?
Hurot. Ano to? Amay ko ano ni.
Ikano po eh. Sabi sa mabitin.
Hagbong to na ang bulsa. Sige, Ben, da Ben. Basta Ben.
Sabi sa mabitin.
Ay, na ipalabig pool ta na sir. Hikot sa na sir. Ayan makalab, nahirapan kami kasi masikip yung itong bukatot makalab. Naninibago talaga kasi matagal na hindi ito na itong bukatot makalab ay hindi po to kasya sa dito makalab kasi ito makalab ay kasya po dito doon sa fish pa namin noon, doon sa bandol. Okay, Ben?
Okay.
Sa
Okay.
Tumaki na sir. Na?
Hmm.
Sana.
Oh, mga tao.
Da sir, tagtagisa sir. Ibutang. So ngayon mga kalab, dahil ilagay na po natin yung bukatot ay maghihintay lang tayo mamaya kapag mawala na po yung tubig sa ilog. So yan ay malalaman nyo at yan mamaya ay malalaman natin kung ano po yung mahuhuli natin, no? So yan, yun lang po mga kalab. So pinag linagyan din namin ng sardura para yung Yung bukatot ay para hindi sasalta sa pataas.
Ayo eh.
So ngayon mga kalab, dahil low tide na po ay ngayon ay ito na po yung ganap mga kalab, medyo na bumaba na po yung tubig sa ilog. So ngayon ay lilibahin na natin para malaman natin kung may mahuhuli ba tayo, kung wala. Tara.
Paabutin ko ang kabilang ano.
Makita di, di sin video sin para makita. Video eh. So ayan po yung nahuli natin, may nahuli para yung mga hipon at saka crabs. Tara doon, direra.
Hold your fire!
Lami unjo tambok ba? Kita ang crab.
What charge?
Niwang man.
Ilaw na tol.
What charge?
Uy, sako dito to.
Babag ra na.
Eh.
Sil, Chong. Maestra eh.
Oh.
Iko, di mo kapalit guys di ay.
Ah, di na kasuksok ng gagmay gagmay sa ilawom bagay.
Dako dako sa iya no.
Pinadrot ng kuan.
Tingnan mo sa iya no. Buk.
Yung isa ka balde pa.
Gamit ko rin screen kumilya no. Hindi nakapilahan, buntag na.
Badiyo.
Aman. Oh, oo. Tagbok ka ba, Ben?
Chong oh.
Bebe.
Tayo, balde yata.
Dire niwang eh.
Sige daw. Hmm.
Ah, dire ni.
Ay, lain na yung mga tambok ni Wang.
Dire ra kuan tambok dire niwang. Gamit ya pong mertu. So mga kalabs, madami yung nahuli namin nga pasayan.
Mga hipon.
Ahipon kung sa Tagalog, kung sa Bisaya, pasayan. Tingnan niyo oh, ang dami oh.
Ulit sil. Yan na sil, ipakita. Ipakita ba ulit? Yan na. Dire ba dala dire, dire.
Dulit.
O ayan po. Tsaka may mga busail na huli kami oh. Oh.
Yan pa.
May alimangi.
Mangi pa.
Matatabi.
Walang tulugan to guys, no? Dire na pasayan.
Ayan o, sobrang taba.
Diyan na na busail abi.
Ito, babae.
Eh.
Ito.
Pinaibutang kay.
Ito yung crabs nga nahuli.
Sa ilog pasayan, no.
Maliit pero mataba to. Sobrang taba.
Kaning mga kuan na
Lagay natin dito sa lalagyan niya, balde.
kani lamin isudog sa ako ning kaning kaniya eh.
Banisil.
Hmm.
Hmm.
Labog sa ba?
May isa mo kontak ako bin.
Sako ba papatay. Aron nag mga ugnay ug magbuhi ani kuan diha dili mahurot og dali. Hmm. Patay way ayos no.
Wala na naman sana.
Gamay lang po na eh. Ano ko nang duya?
Wala to, sa pang mga sa mo sila pen.
Ito yung mga kalab, yan ang tinatawag na tikong. Kung sa Bisaya, ah, sa Bisaya tinatawag tikong.
Kung kung buti.
Kung sa Tagalog, butiti ito. Ito yung isda nga mantas.
Johnny.
Marami nang pinatay na tao nito.
Diyos, Juni lagi.
Makakahilo to, may lason to.
Papuok. Mga na itawag papaak.
So, bubuhayin na natin sa ilog. Baka malason pa na tayo ng isda to.
Baka hindi malason, malasin.
O, o dito na lang ka, doon ka.
Putiti. Yung makahilo.
Dugos doon eh.
Hinag energy.
Mamat mamata ram daw kaya nga pe.
Emergency, emergency.
Ito lang sa bukal lagi ron.
Na, balita.
Mabusbot ni.
Heart filled with worry, no more. In a world full of sorrow, what for? You watch the world from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow.
So ayan mga kalab, no, naumagahan na po yung pagliban natin ngayon kasi gagabi nakatulog na po ako. Ayan, ito na lang yung nagpagising ko, ito na yung nakita ko. Oh, mangi-mangi, ayan, alimangi.
Mangi. Fresh na fresh.
Sobrang matataba ito. Oh. Ayan, oh.
So, hindi natin naakala mga kalab na may tilapia pala dito nakalagay. Ano, native. Ito yung tinatawag na native.
Mga kuan, ting.
Uy!
Giti na giti naman na. Aras martang limango na marag ko ba?
Basic na basic lang. Tinuturuan kaya natin na magbangan mga kalab ganito.
Oh, ting. Asin.
Ano nabuang yung ngipo banto ginaglagiti lagiti.
Ganito lang magbangan ng mga kamay mga kalabo.
Turong sil, eh, dodo ay sil. Baka kagatin ka niyan. Tamo.
Uy! Uy! <laughs> Uban-uban.
Kamusta na sila? Kumusta?
Aray, tilapia dito na tol. Ang bango sa dire.
Tutong digit.
Tambok ro kayo na.
Uy, na na.
Asan itong butang ang mang mango?
Ada, ada na. Law.
Ay, ay, natatsahan yun ang lubot.
Sahan yung lubot.
Huwag sa ako mo. Takon ko ba? Huwag sa ako kaw.
Ayan, naabutan kami ng umaga. Magandang umaga sa inyo. Lahat na ba ay nakapag-almusal? Kasi sa amin is hindi pa. Tuwing nagigising kasi kami ng umaga, hindi muna kami nag-aalmusal. Yun bang ginigising muna namin yung aming sikmura sa mainit na kape. Sabay na nilalanghap ang simoy ng hangin sa umaga. Tingnan nyo oh, ito lang muna pala yung nakuha namin kaninang madaling araw. Sabi kasi ng ibang alimango na di muna sila lalabas. Mamaya na lang daw.
Ganghaw ng ilaw mo na.
Yeah, bunga eh. Yeah. Yeah.
Oh. Eh, tol. Ako ka ba de? Kanang dagko kay para di bukas pag mo mang
Sunburn.
Tingnan niyo mga kalabs kung paano mag ano ng lupa.
Idol.
Oh, ito yung binabliya.
Ayan mga kalab, no, tayo po na-assign dito sa mismong pamerta kasi maliit yung ating papik. Ayan.
Abugot tara wait.
Yung sar nagpanting.
Mhm. Pakan ka? Pakan. Yawa.
Taong kinaa dito part.
Nakaduha na gid ba?
Hmm.
Ano isa man ni?
Natay man nakupay taga China. <laughs>
Napagita pa sa inyo na.
Niya yun, larap ng tilapia. Ay, butiti oh.
Ito, ito, ito. Wala ko na ba?
Na.
Alokon.
Hello, ang dami.
Oh, napailok ko na.
Ito, ito, atag mo, jambot dog. Mga duha ako man ka box ba? Ay, may sa inyo. Pagka na, kaya magamit na.
Ah, uh, mo mo waste na no, punok-punok no.
Ano pa?
Eh. Dito na pa, laom na pa. Anak ka pa to.
Yan, ito na po yung nahuli.
Kan mga mga
Saya no, bukan mo saya no.
Yan na. Lipat na.
Ramzam na nga.
Ana, sudan.
Bilog yun ba?
Idiri, huwag din yung oh.
Pag
Yan na.
Ulit na pakan.
Kaya na ka part, ana part.
Huwag niyo akong galitin. Ah, king crab.
Wah, tambok pre.
Awa. Tambo kayo.
Nabay na ko kaya na, kau naikap na ko.
Banga nagtarong. Tag sa kalibo na ramang kilo na.
Galing ko eh. Ba koy bangan na eh.
Ako pe kay
Bakhan tara.
Kaya sama ik pugong.
Ay, ay, karon.
Dugo eh.
Tanda pa no?
Kuha na ko nga bato.
Pagkatapos ng maipalabas lahat ng tubig sa fish pond papunta sa ilog, ay mano-mano na nilang hinuhuli ang mga isda. Nakasanayan pala namin na gumamit ng water pump kapag wala na po halos tubig sa fish pond. Eh, pero ngayon okay na yan, wala munang water pump for today's video kasi talagang biglaan din naman kasi. Sa mga oras na yan, ang mga tao dyan ay napaka-busy. Yung iba nagluluto, yung iba sineseparate yung mga nahuhuli. <laughs> At syempre ako. Pero wag maliitin dahil ginagawa ko din ang trabaho ko sa pagva-vlog. Kinukuha lahat po ng mga magagandang anggulo para maganda sa inyong paningin. Bale sinabihan ko po sila na itapon na lang nila para kunin ko na lang para hindi na hassle. Di ba madami nagtatanong sa inyo kung bakit maliliit yung aming mga bangus? Eh di din namin sinasadya kasi binibigyan namin sila ng tamang pagkain. Baka siguro sa weather lang kasi yan, kasi dito sa amin is paiba-iba yung klima. Minsan umuulan, minsan umiinit. Parang umaaraw, umuulan. Ang buhay ay sadyang ganyan. As usual, ganun lang talaga yung ating maitulong kasi natatakot naman tayong lumusob dyan. Baka siguro makaano tayo ng alimango. Alam nyo, ang mga alimangong dyan, eh andyan lang po, nakalubog lang po yan, nagtatago lang po yan. Kung alam nyo lang talaga, palubog-lubog lang sila sa tubig pero kanina pa lang sila nasipit ng alimango. Eh alam nyo naman talaga na di tayo naglaki sa fish pond. So syempre, yan lang yung ating ganap. Pero alam nyo po ba, maitanong ko sa inyo, nakita nyo na po ba si Papa Carlo na nagtali ng alimango? Di ba hindi pa? Eh kasi nga di ba hindi siya masyadong marunong magtali ng alimango. Di kagaya talaga nila Francis, talagang grabe talaga. Parang sipit din yung kanilang mga kamay.
So madami na po kaming nahuli. Ayan na po. Bali mga kalab, kaya po kami nag-harvest dahil lalagyan po nila Mama Bibi dito ng sugpo. So syempre pagkatapos pong na ano is magtitisid. Yan ang dami. Oh.
Parang ini ko?
Ha?
Kurang nikop na ka. Laom kaya?
Eh, sangat.
Ay ko?
Ha? Sangat, sangat.
Eh, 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 eh.
Kamu eh?
Ayan, ito na po. Ayan. Ito po yung iba mga kalab. Diba? Ang dami na. So ilalagay natin ito sa sako. Ay, sa wakas, nakakuha na din ng bangus.
Mo siguro to lirit lagi. Gingnan ta kag na diha.
Hmm, diba? Nasipit si Kuya P J. Tapos ako, gusto niyo panuhin ako dyan? Hindi pwede, uy. Kasi baka siguro pag nasipit tayo, umabot pa yung boses ko sa buong mundo. Sa kakaiyak. So, ayan mga kalab, hanggang dito muna. Ah, talagang abangan nyo po ang parang part two nito kasi makikita nyo po kung uh, lulusog tayo doon sa putikan. Sasamahan natin si Francis na hinuhuli niya talaga yung mga, alam niyo yung mga alimango na tumatago sa lungga. Grabe talaga mga kalab. Uy, kaya please abangan nyo. At syempre huwag niyo pong kalimutan na i-follow, like, and share ang video na to para mas may recommend tayo ni YouTube. Kaya maraming salamat po at huwag kalimutang mag-subscribe. Kaya salamat, love lang. Buang.
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.